Ayan, six twenty. six twenty na mga kasari, ayan. four, four, past four ako nasa palengke. Ayan, ayan lang, konti lang pinamili ko, mga chichirya lang halos. Ayan, tsaka bumili na ako ng mga juice, tig dalawa, dalawang apple, tsaka dalawang mango. Ayan, tsaka ito. Ah, nagpahatid pa ako nito. Gumastos pa ako ng seventy pesos. Kaya kasi, hindi dapat ako magpapahatid. Eh, kaya nga lang, kaya nga lang kasi, bumili ako ng mga tubig. Kasi nga, may bumibili ng tubig, wala akong naibigay. Kaya bumili ako ng tubig, tig sampu. Kaya naging mabigat. Kaya nagpahatid na lang ako. Ayan, mga chichirya ito. Grabe ka, ano ng, ano. Teka, kunin ko lang yung gunting. Ayan. Naku, baka maano yung mga chichirya dito. Ayan, mga chichirya. Ayan, mga tubig. Tsaka pansit canton kasi nabili na yung pitong, pito na ganito kaninang maga. Kaya kumuha ko ng ano, bumili ako ng walo lang, walo yata. Ayan o. Oh. Sampung ganito. Tsaka sampu din na maliit. Ayan, maglalagay na muna ako sa ref. Ah, bukas ko na ito ayusin. Bukas ko na ito ayusin mga kasari. Ayan o. Oh. Mga tapos, wala na tayong mga chichirya. Tanggalin ko lang yung mga kanton dito kasi baka mamaya is langgamin. Ayan, kape. Tig sampu. Ayan, sampu rin na. Ah, kopi ko. Ayan. Wala tayong ano. Wala na tayong mga chichirya. Madilim sa labas. <laughs> May mga kape natin. Madilim sa labas mga kasari. Ito, chichirya din to, oh. Mga chichirya. Ilagay ko lang sa ano, sa... Ilagay ko lang yung ano. Tanggalin ko lang yung mga pansit canton. Ayan. Hello guys. Ayan, good morning. Good morning mga kasari. eight thirty p eight thirty A M na, ayan. Um, ngayon ay June twenty-one. Ayan, June twenty-one na mga kasari. Tuloy ko na tong mga ano, mga pinamili ko kahapon. Para akong sinisikmura.
Nag-Quaker Oats lang ako tsaka ano, doble-doble kasi yung binili ng asawa ko na, yung binili ng asawa ko na ano na tawag dito, na ano na yung, yung kakanin, kakanin siya na malagkit. Ayan. Kamusta kayo mga kasari? Alam nyo, eight thirty na. Ang mga bumibili pa lang <laughs> sa akin is mga yelo. Yelo pa lang. Nakailang yelo na ako? twenty. Itong huli, twenty. Yung dating kumuha sa akin ng seventeen, twenty na ngayon. Una yung fifteen, ngayon twenty na talaga kinukuha niya. Araw-araw. Tapos, yung unang-una, unang-una, ano, walong piraso, tapos tat-, tatlong piraso, ayun. Puro yelo pa lang ang ano. Puro yelo pa lang yung binibili. Ayan, wala pang bumibili ng iba. Maaga ako nagising. six. Tapos, nag-open na ako is, ano na, six thirty. Ayan. Kaya lang hindi nga sila sanay ng gano'n. Minsan alas siyete na kasi ako nag- Yan kasi ang ano eh, yan kasi ang, yan kasi ang mali sa ano natin eh, sa, sa ating ginagawa. <laughs> Ginagawa. Kasi, dapat, nakaano talaga kung anong oras ang open mo is, yun talaga para ma-, matatandaan nila yan na, ay ganitong oras open na, alas sais open na, o di ba alas sais ang araw. Alas sais open na tong ano, store na ito, ganon. Eh pagka, grabe ako na hindi ko nasusunod yung mga <laughs> sasabi ko. Sabi ko six ako mag-open ngayon. Hindi ako nakaka-open ng six. Ayan. Paano pagpunta nila dito minsan six, open ako, tulad mga nakaraan. O, pagbalik nila, hindi naman. O, di ba, paiba-iba tayo ng ano. Kaya hindi, hindi maganda, hindi tama. Dapat, kung ano talaga yung oras ng open mo. Halimbawa, five A M. Ayan. Mga iba nga, five A M, ano, open na sila. Ayan, ito yung mga chichirya. O, di ba, puro mga chichirya. Kaya magaang lang ito. Lalagyan ko lang ng presyo.
Ano ba naman tong pentel pen na ito? Mga pentel pen ngayon, ano, mga ano din. May, nakailang box na ako bili ng ballpen. Isang gamit lang ang ballpen. Sa inyo din ba? Naranasan nyo rin ba yung kahit na yung point seven tsaka Panda? Ganon. Sandali lang gamitin. Tapos minsan, madami pang laman, hindi na sumusulat. Kaya nakaka, ano, nakakadismaya mag bumili ng ballpen tulad nito, oh. Ayan. Oh. Oh, wala. Walang sulat. Oh, punong-puno pa yan, oh. Punong-puno pa yan. Hindi na siya nagsusulat, oh. Grabe talaga. Madidismaya ka talaga ngayon sa ballpen. Sumulat siya, eh. Ayan, oh. Sumulat siya una ngayon. Ayaw na, oh. Oh. Ganon din ang pentel pen, nawawala-wala din. Kaya ginaganyan ko muna sa karton kasi minsan nahahanginan, eh. Nakakaano talaga yung mga ballpen na yan. Ganon din ang pentel pen. Siyempre, paano na lang? Paano na lang minsan, mga estudyante, pagka bibili ng ballpen, kasabihin nila, ang bilis naman maubos ng, ano, ang bilis naman maubos ng ballpen. Ang, ba-, ang bilis maano, na, na, pa, kumbaga, parang natutuyo. Isipin ng mga bata, natutuyo na kasi meron pa silang nakikita, tapos ano, ayaw nang sumulat. Mas okay kasi ano eh, mas okay kasi ang sinusulat ko dito is pentel pen kasi eh. Minsan natatanggal yung ano eh, dikit eh. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Ako lang ba yung ano, <laughs> ako lang ba yung patuloy na nagtitinda pa din kahit na walang pa masyadong tumer, ganyan. Sige pa rin pamili, sige pa rin tinda. Ayan, basta syempre, ang inaano ko lang kasi yung may, yung kung sinong meron, kung sinong tumira nandyan ko. Ayan, sila yung, sila. Diba? Nawawala yung ano. Ganon talaga. Ganon talaga sa, ganon talaga sa negosyo. O, diba? Sa, minsan nga, kapitbahay mo na nga, hindi pa nga bibili sa'yo, sa iba pa nga bibili. O, diba? Nasa kanila yun. Ganon talaga sa negosyo. Kaya, ano, huwag sasama ang loob. Ganon talaga. Tanggap mo na dapat. O, diba? Ganon talaga.
Kasi kung saan nila talaga gusto doon. Kahit ako eh. Kahit ako eh, sa palengke eh. Kung saan ko gustong bumili ng ano eh. Basta may yung ano mo na kung saan mo talaga gustong bumili, doon ka talaga pupunta. Parang iba yung pakiramdam mo doon sa ano na yun. Parang, kumbaga parang kampante ka doon bumili, ganun. Parang ganun. Diba? Kaya hayaan natin yung mga ano, kung saan nila gusto. Masanay na lang tayo para walang samaan ng loob. Walang, wala ka naman magagawa dyan eh. Ako, sanasanay talaga ako ng ganun. Nasanay na ako ng ganyan.
Bili.
Ano?
Gatas. Bear Brand ato. Ano mga biscuit mo dyan?
Meron akong mamon.
Yung mamon, ayan, sige.
Ano pa?
Ah, sige, dalawa niya mamon.
Init, mainit.
Ayan lang.
Hmm, grabe pawis ko. Pawis, pawis. Mainit kasi yung damit na nasuot ko. Wala akong mga damit na naman na ano. Di pa ako nakapaglaban ng mga puti. Inilaban ko nakaraan mga dekolor. Na ano ko yun, nabanlawan ko na, hindi ko pa nasabon. Kasi inano ko nga, tatanggal ko lang ng sampay na kagabi. Pag ano, wala man sampayan. Kaya naubusan ng damit. <laughs> Ay, kaunti ang damit. Kaunti ang damit. Di ba paulit-ulit ang damit? Kaunti lang damit eh. Pero puno ang aparador. Ewan. Kaunti ang damit na puno naman ang kaunti ang kaunti ang damit na naisusuot, pero puno ang aparador, gano'n. Magulo-gulo ang aparador. Ayan, may buena mano na tayo. fifty-four. Kapitbahay ko. Ang init. Fudgee Barr is nine pesos. Ayan, tapos na ako dito. Bubutasan ko na lang, tapos uh, ready to ano na tayo. Dahan-dahan lang tayo. Konti lang to pinamili ko kasi doon mga tubig. Yung pinakita ko kagabi.
Ayan. Asan na yung pang ano? Kaya kaunti lang. Ayan. Kamusta yung mga kasari ko dyan na gahol na gahol na sila sa ano. Sa dami ng bumibili. <laughs> Sa dami ng bumibili.
Dam? Ay, morning po.
Halang aga mo ba ngayon? Ano ba araw ngayon?
Biyernes.
Ba't parang dalawang beses ka na naman dumaan dito?
Oo, dalawang beses sa linggo. Martes.
Ang gulo niyo talaga, ha?
Biyernes. Hindi. Pag bisa kasi pag ano, madami kaming biyahe, sinusunod na araw.
Ah, dalawang beses.
Opo. Basta dalawang beses sa isang linggo.
Wala, madami pa akong ano. Tingnan mo eh, parang wala. Hindi pa nga ako nakapuno ng ano dyan.
Sunod na lang.
Oo, sa sunod na lang, oo.
Martes.
Madami pa.
Sige po.
Mm.